Hinarvest ko yung laing. Ito na siya ngayon. Ano kaya lasa nito? Hindi ko pa tinitikman to eh. Maalat. <laughs> Tingnan natin. Imamagic natin. Kunti lang. Baka lalong umalat. Sabi niya, wag daw anuhin ng kakati. Ba't yung kapitbahay namin? Hindi naman hinalo-halo, makati din naman. Joke lang, hindi ko mga kilala tao dito. Mukhang masarap naman. Sana. Huwag masyadong haluin. Baka lalong kumati yung kakilala ko.